Welcome back to my channel. Ako po si Vinz Plant T V. Alam nyo ba na pwede pala tayong magtanim ng pinya o pineapple kahit wala tayong malaking space? Pwede pala tayong magtanim ng pinya o pineapple sa mga drum o mga paso. Katulad nito, <clears throat> ito po yung tanim ko na pineapple o pinya. So nakatanim lang po siya dito sa mga container. So ito na po yung kanyang mga sirang container. So napapakinabangan pala. So kahit sa mga urban na area ay pwede pala tayong magtanim at mag-ani ng pinya o pineapple sa paligid lang ng ating bahay. So titingnan nyo, ito may bunga na. So ang edad nito ay nasa seven months old na siya. Kasi ang itinatanim kong materyales, yung corona. Ito pong ibig sabihin ng corona. Kapag ito ay itinanim natin yung corona, ay matagal po siyang magbunga. Pero malalaki ang kanyang bunga. So hindi pala rason na kung wala tayong malaking space ay hindi tayo makapagtanim. So pwede pala kahit sa mga lumang container o mga paso ay pwede pala tayong magtanim ng mga prutas katulad ng pinya. Paki-like and share na rin sa aking video. Sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat po sa panonood.